Maghahatid ng pagbabago.
Hello guys.
Dala-dala ang mga pirasong bubuo nito.
Mag-aano ako.
Dumiretso tayo sa mas maaliwalas na bukas.
Sana ako ng
Kung saan malayang bumibiyahe ang kahit sino. Tuloy lang ang paglalakbay.
Maglilipat ako ng ano. Tingnan mo.
Hanggang lahat tayo ay makaangat.
Nakakapagod kasi ito dito. Ito na, since may bago akong ref.
At abot kamay
Dito ko na siya lalagay. Ito na, oh, yung iba na ilagay ko na.
Marami na tayong narating sa
Ang problema ko yung mga Red Horse. Saan ko kaya ilalagay?
At hindi tayo
Ito, mas malaki ito doon sa una namin na ref.
Tatahakin,
Diba? <coughs> Excuse me. Ayan, mga soft drinks lang muna kasi hindi nga ako nakakapamili at wala nga kaming ref. <laughs>
360 ang
Meron din naman ako dito sa loob.
Dito sa likod namin yung kabundukan na niyayakap ng ulap.
Ayan.
Sa harap namin, yung bayan ng Solano at Bayombong.
Init.
Tapos, sa kaliwa't kanan, Mga bundok na merong mga taniman.
Ayan. Andyan. May ulam dyan. Ayan. Pati yan.
Ganda.
Dito ice. Wala pa. Hindi pa nakagawa.
May trail.
Ah.
Papunta dun sa Kailugan.
Okay. So, ito, mayroon pang ano natira. Hindi ko muna ito ubusin at puro na lang ano, soft drinks ang laman.
Mukhang
Puro mismo. Oh, di ba guys? Masaya.
Sobrang sarap ng tulog ko kagabi.
Meron na tayong ref na bago.
Tatlong beses.
Makakapamili na ako ng ulam.
Yung
Tapos ako naman ng itlog. Hindi ko yan ipinapasok sa ref. Diba? Ayan.
Shorts ko.
Hindi ko siya ipinapasok kasi kaya nang narinig ko, hindi nga daw ano, maganda na nasa ref yan. Kasi
Sobrang lalim ng tulog ko.
nagiging ano siya.
Ito, oh, nangyayari pa yun.
Paano ba tawag doon?
Hindi ko naman kinakahiya yun. And yung natutunan ko din lately eh, na lahat ng bagay na kinahihiya mo sa sarili mo dahil iniisip mo Ibang tao.
Parang ano. Hindi siya nagiging fresh ba yun? Tama ba yun?
O hindi magiging maganda ang perception ng ibang tao sa'yo.
Basta na, yun ang narinig ko, hindi nga daw, hindi daw maganda.
Pagtawanan mo na yung sarili mo.
So ito, meron ako dito ano, dumpling wrapper.
Para hindi ka na maapektuhan sa mga reaksyon nila, Iisipin nila hindi maganda tungkol sa'yo.
Kasi meron pa ako dyan sa taas. Ibabalot. Ayan, ang hirap.
Kasi sa totoo lang, Yun yung nag-hold back sa atin
Pero pwede na yan. Minsan dumadami ang ano ko eh.
para ilabas yung sarili natin eh. Kasi lagi tayong nag-worry, lagi tayong nag-iisip na hindi siya magugustuhan ng ibang tao sa paligid natin.
Nabibili. Okay. Ice na lang ah. Ako ay maggagawa ng ice candy.
Pero ang totoo naman, hindi naman talaga big deal.
Uuwi muna ako ng probinsya ng Tacloban. Pagbalik ko maggawa kami ng ice candy.
Wala naman talagang pakialam yung mga tao sa atin.
Ayan guys, okay.
Yung tawag doon ay spotlight effect or spotlight syndrome ata.
So ito nga ang ref na binili ko nung one time nga. Yung nag ano ako,
Na tingin mo, ang buong mundo ay nakatingin sa'yo.
nung nag-vlog ako, nasabi ko,
Na lahat sila ay nakabantay sa galaw mo.
yung pauwi na kami na nag-ano kami, sabi ko nagbili kami ng ref.
Kaya naman, lagi kang nag-iingat sa mga galaw mo para maging maganda yung perception ng tao sa'yo.
Ito na po yun.
Pero ang totoo, wala naman silang pakialam sa'yo.
Ayan, medyo malaki naman yan.
Bakit mo pa pahihirapan yung sarili mo, di ba?
Ang freezer na to, saka na ito gagamitin pag medyo napapadami ang tao.
Pagtawanan mo na yung sarili mo, yung mga pagkukulang sa'yo, yung pagpangit sa'yo. Mas magandang una, tinatanggap mo kung ano yung base sa standards ng lipunan ay hindi maganda sa'yo.
Magpapaano kami, papalamig ng mga Red Horse. Pag may mga party sa paligid. Ayun. So ito bubuksan ko lang muna ito para hindi siya mangangamoy.
Pangalawa, after acceptance, ikaw na mismo yung matawa sa sarili mo.
Oh, di ba? Okay guys, hanggang dito na lang po.
Sa mga pimples mo, sa pag-ibig mo sa shorts, kahit na napakatanda sa ko.
Thank you po.
Pasensya na po ah, kung nahinto po ako dito sa tapat ng bahay niyo. Opo. Opo, maghahanap na lang po siguro ako somewhere doon na. Super, dami po kasing tao. Saka pasensya na rin.
Emergency, ano, emergency contact.
Saan yung motor po ba kayo? May